O makapangyarihang Diyos, Ama ng walang hanggang awa at biyaya, lumalapit kami sa iyo sa sandaling ito na may pusong umaapaw sa buhay at matatag na pag-asa. Alam namin, O Panginoon, na ang mga pangyayari sa aming paligid ay maaaring magmukhang madilim at ang gabi ng paghihirap ay madalas na sinusubukang nakawin ang aming kagalakan. Ngunit tinitiyak sa amin ng iyong salita na ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng magdamag, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Kung paanong walang gabi na makakapigil sa pagsikat ng araw, ipinapahayag namin ng may pananampalataya na walang karamdaman, walang medikal na pagsusuri, at walang sentensya ng kamatayan na makakapigil sa kinang ng iyong pagpapagaling sa aming mga buhay. Ang Panginoon ang araw ng katarungan na nagdadala ng kaligtasan sa kanyang mga pakpak, at naniniwala kami na ang liwanag ng iyong presensya ay nagpapawi ngayon sa lahat ng kadilim ng sakit at takot. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming tanging pag-asa at ang aming ligtas na kanlungan sa panahon ng kagipitan. Kapag tinitingnan namin ang aming mga problema, ang mga ito ay parang mga bundok na hindi matatawid, mga higante na sinusubukang takutin kami at paatrasin kami sa paglakad ng pananampalataya. Ngunit alam namin na walang problema, gaano man kalaki, na makakapigil sa pagkilos ng iyong makapangyarihang mga kamay. Ang iyong mga kamay, O Kristo, ay iniunat sa krus upang iligtas kami. At ang mga ito ay patuloy na nakaunat ngayon upang pagalingin kami, upang ibangon kami mula sa alikabok, at upang agawin kami mula sa lambak ng anino ng kamatayan. Sumisigaw kami, Panginoon, iunat mo ang iyong mga kamay sa bawat katawang may sakit, sa bawat selyulang may karamdaman, at gawin ang himala na hindi kayang gawin ng medisina ng tao. Amang nasa langit, naniniwala kami na may himalang nabubuo sa loob namin sa mismong sandaling ito. Isang himala na hindi nagmumula sa lakas ng tao, kundi mula sa iyong banal na espiritu. Sinasabi ng iyong salita na mula sa iyong kalooban ay dadaloy ang mga ilog ng buhay na tubig, at nakikita namin sa pamamagitan ng pananampalataya ang ilog ng buhay na ito na bumababa mula sa iyong trono ng biyaya upang bumaha sa aming pagkatao. Nawa ang ilog na ito na nagmumula doon sa krus, sa sugatang tagiliran ni Jesus, ay dumaloy ngayon sa aming mga ugat, sa aming mga arterya, na nagpapanumbalik ng mga organo, naglilinis ng dugo, nagtutunaw ng mga bukol at nagdadalisay sa aming buong katawan.
Nawa ang buhay ng Diyos ay tumibok sa amin na nagpapalaya sa lahat ng kamatayan at lahat ng sakit na sumubok na manirahan sa aming katawan. O Diyos, inaalala namin ang perpektong sakripisyo ni Jesus sa Kalbaryo, kung saan dinala niya sa kanyang sarili ang aming mga sakit at ang aming mga karamdaman. Doon sa krus, sa gitna ng pagdurusa at sakit, ang bukal ng aming pagpapagaling ay tuluyang nabuksan para sa buong sangkatauhan na sumasampalataya. Ang mahalagang dugong iyon na ibinuhos ay hindi nawalan ng kapangyarihan. Ito ay patuloy na pinakamabisang gamot laban sa lahat ng kasamaan na sumasalot sa aming pisikal at emosyonal na kalusugan. Kami ay naliligo sa ilog na ito ng biyaya at ipinapahayag namin na kami ay hinugasan, nilinis, at pinagaling ng dugo ng Kordero. Ang sinasabi ng agham na imposible, ang sinasabi ng mga ulat na hindi na maibabalik, ay iniharap namin sa paanan ng krus at naniniwala kami sa pagbabago ng sitwasyon para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Panginoon, madalas na ang sitwasyon sa aming paligid ay sumisigaw na wala ng labasan, na ang wakas ay dumating na at ang pag-asa ay naglaho na parang tubig na ibinuhos sa lupa. Ang tinig ng kaaway ay bumubulong na ang kamatayan ang tiyak na tadhana, na sinusubukang paralisahin kami ng takot at kawalan ng paniniwala. Ngunit kami ay tumatayo sa autoridad ng iyong pangalan upang sabihin na ang huling salita ay hindi pag-aari ng sakit, hindi pag-aari ng kamatayan, kundi pag-aari mo ang may akda ng buhay. Ang bagay na tila aming katapusan ay binabago ng Panginoon sa isang bagong simula. Ang bagay na tila aming pagkatalo ay ginagawang entablado ng Panginoon para sa pagpapakita ng iyong sobrenatural na kapangyarihan. Jesus, ikaw ang Diyos na nagbabago ng aming kapalaran, na naglilipat ng pahina ng aming kasaysayan at nagpapalit ng pagtangis sa pagsayaw. Kami ay kumakapit sa iyo tulad ng bulag sa Jericho, na hindi tumahimik sa harap ng karamihan, kundi sumigaw pa ng mas malakas para sa iyong awa. Kami ay sumisigaw, Anak ni David, kaawaan mo kami. Baguhin mo ang aming kapalaran, Panginoon. Ibalik ang aming kalusugan, ibalik ang lakas sa aming mga buto, at ang kagalakan sa aming espiritu. Tinatanggihan namin ang bawat espiritu ng karamdaman at ipinapahayag na ang aming katawan ay templo ng banal na espiritu, tahanan ng buhay na Diyos.
At kung saan may liwanag, ang kadiliman ay hindi makakapanaig. Iniharap namin ang aming sarili sa iyo bilang isang buhay na himala, mga saksing nakakita ng iyong kapangyarihan na walang hangganan. Kami ay hindi lamang mga nakaligtas. Kami ay higit pa sa mga mananakop sa pamamagitan niya na umibig sa amin. Ipinapahayag ko sa buhay ng bawat isa na nananalangin kasama ko ngayon, ikaw ay isang himala. Ang iyong buhay ay isang himala. Ang iyong paghinga ay isang himala. At ang gagawin ng Diyos sa iyong kalusugan ay magpapamangha sa mundo. Kung saan may sentensya ng kamatayan, magkakaroon ng patotoo ng buhay. Kung saan may malalim na kalungkutan, magkakaroon ng pagdiriwang ng pagpapagaling. Itaas ang iyong ulo at masdan ang kaligtasan na nagmumula sa Panginoon. Panginoon, nais naming gamitin mo kami, hindi lamang bilang mga tagatanggap ng pagpapala, kundi bilang mga daluyan ng iyong biyaya para sa ibang mga buhay na nagdurusa. Gamitin mo kami, Panginoon. Kami ang iyong himala na lumalakad sa lupa, ang buhay na patunay na ikaw ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Nawa ang aming pagpapagaling ay hindi lamang para sa aming kaginhawaan, kundi upang ang iyong pangalan ay luwalhatiin at upang makita ng iba at matakot sila sa Panginoon. Iniaalay namin ang aming sarili sa iyo. Gamitin mo ang aming buhay, gamitin mo ang aming tinig, gamitin mo ang aming kwento upang patibayin ang pananampalataya ng mga malapit ng sumuko. O Diyos, nais naming maglingkod sa iyo ng buong lakas ng aming kaluluwa, ng buong lakas na ibinabalik ng Panginoon sa amin sa araw na ito. Hindi namin nais ang pagpapagaling upang bumalik lamang sa aming mga sariling interes, kundi upang italaga ang aming sarili ng mas matindi sa iyong kaharian. Gamitin mo kami bilang iyong imahe at wangis na sumasalamin sa iyong pag-ibig at iyong kapangyarihan sa isang mundo na nangangailangan ng pag-asa. Nawa sa pagtingin nila sa amin, hindi lamang nila makita ang isang tao na pinagaling, kundi makita nila si Kristo, ang manggagamot ng mga manggagamot na nagniningning sa pamamagitan na kami ay mga sisidlang luwad, ngunit dala namin ang isang napakahusay na kayamanan, ang kapangyarihan ng Diyos na gumagawa ng mga kababalaghan. Anak ni David, dinggin mo ang aming daing na pumapailanlang sa iyo tulad ng mabangong insenso na nagmumula sa mga pusong wasak at nagsisisi. Alam namin na hindi mo hinahamak ang panalangin ng mapagpakumbaba at ang iyong mga tainga ay nakikinig sa aming paghingi ng saklolo. Halika ng mabilis, Panginoon, at hipuin mo ngayon kung saan kumikirot ang sakit, kung saan nag-aalab ang pamamaga, kung saan ang organo ay humihina. Magbigay ka ng utos sa aming mga katawan upang gumana ng may perpektong pagkakaisa ayon sa orihinal na disenyo na iyong nilikha.
Sinasaway namin ang bawat namamanang anomalya, bawat disfunksyon, bawat virus, at bawat masamang bakterya sa pangalan ni Jesus. Ang bagay na sa paningin ng tao ay isang saradong pinto, selyado at nakalock, ay binubuksan ng Panginoon sa pamamagitan ng hininga ng iyong bibig. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng mga daan sa disyerto at nagpapabukal ng mga ilog sa ilang. Hindi mahalaga kung gaano katuyo ang aming kalusugan. Hindi mahalaga kung gaano katuyo ang aming lakas. Ang iyong ilog ng buhay ay umaagos ngayon upang kami ay muling pasiglahin. Naniniwala kami sa ganap na pagpapanumbalik, hindi sa isang panandaliang lunas, kundi sa banal na pagpapagaling na bumubunot sa ugat ng kasamaan at nagtatanim ng binhi ng ganap at masaganang kalusugan. Panginoon, tinatanggihan namin ang sentensya na wala ng paraan dahil para sa Diyos ng imposible, ang lahat ay posible sa sumasampalataya. Ang medisina ay maaaring nagbigay na ng huling pasya, ngunit ang Panginoon, ang kataas-taasang hukom na maaaring magpawalang bisa sa anumang utos na laban sa aming buhay. Pinupunit namin ngayon sa espiritual na mundo ang bawat kasulatan ng paghatol na bumibigat sa aming kalusugan at ipinapako namin ito sa krus ni Kristo. Naganap na, ang aming utang ay binayaran na, ang aming karamdaman ay kinuha na, at sa pamamagitan ng iyong mga sugat kami ay pinagaling. Inaangkin namin ang katotohanang ito at niyayakap namin ito ng buong lakas ng aming kaluluwa. Pinupuri ka namin, O Diyos, dahil ikaw ay tapat na tumutupad sa bawat isa sa iyong mga pangako, at walang isa man sa mga ito ang mahuhulog sa lupa. Ikaw ay hindi tao upang magsinungaling, o anak ng tao upang magsisi. Kung sinabi mong ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo, naniniwala kami at nagpapahinga sa walang hanggang pangakong iyon. Ang aming pananampalataya ay hindi nakabatay sa kung ano ang aming nakikita o nararamdaman, kundi sa hindi nagbabagong salita ng Diyos na nananatili magpakailanman. Kahit na hindi nakikita ng aming mga mata ang agarang pagpapagaling, ang aming espiritu ay nagdiriwang na ng tagumpay dahil ang pananampalataya ay ang katiyakan sa mga bagay na inaasahan at ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Panginoong Hesus, nawa ang iyong pangalan ay itaas sa pamamagitan ng himalang ito na nangyayari ngayon. Nawa ang bawat tao na gumagawa ng panalanging ito ay makaramdam ng init ng iyong banal na espiritu, Ang banayad na haplos ng iyong mga kamay ng pag-ibig at ang katiyakan na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ikaw ay kasama namin sa bangka, at kahit na ang bagyo ay umugong at ang mga alon ay tumaas, ang bangka ay hindi lulubog dahil ang may lalang ng mga karagatan ay nasa timon. Payapain mo ang aming puso, patahimikin ang aming kaluluwa at bahain ang aming pagkatao ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Tinatapos namin ang panalanging ito hindi sa isang tuldok, kundi sa isang kuwit, dahil alam namin na ang aming kwento sa Diyos ay nagpapatuloy at may mga dakilang bagay pa na gagawin ang Panginoon para sa amin. Kami ay umaalis sa iyong presensya na pinalakas, binago at puno ng katiyakan na ang himala ay amin na. Salamat, Ama, sa iyong walang pasubaling pag-ibig, sa iyong umaapaw na biyaya, at sa pagpapagaling na tinatanggap namin sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa pangalan ni Hesukristo, aming tagapagligtas at manunubos, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen at salamat sa Diyos. Mga minamahal kong kapatid, anong napakahalagang sandali ang kakatapos lang nating maranasan sa presensya ng ating Diyos. Ako ay may lubos na paniniwala na binisita ng Panginoon ang iyong tahanan at ang iyong buhay sa pamamagitan ng panalangin. Kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng Diyos na humihipo sa iyong puso at nagpapanibago ng iyong mga pag-asa, nais kong humiling sa iyo ng isang napakasimpleng bagay, ngunit napakahalaga. Pindutin ngayon ang... Ito ay hindi lamang isang simpleng pagpindot. Ito ay isang paraan ng pagsasabi na ang mensaheng ito ay nagpala sa iyong buhay at ng pagtulong sa bidyong ito na makarating sa ibang mga tao na desperadong nangangailangan ng himala. Huwag itago ang pagpapalang ito para sa iyong sarili lamang. Maging isang digital na misyonero at ibahagi ang panalanging ito ngayon din sa iyong mga kapamilya, kaibigan at sa mga grupo sa WhatsApp. Marahil ay may kakilala ka na nasa higaan ng ospital o nagdurusa sa bahay na walang pag-asa, at ang panalangin ito ay maaaring maging susi para sa himala sa buhay ng taong iyon. Sa pagbabahagi, ikaw ay nagiging kasangkapan ng Diyos upang magdala ng pagpapagaling at kaligtasan. At kung hindi ka pa bahagi ng aming pamilya ng panalangin, Sumali sa aming samahan at buhayin ang mga abiso upang hindi makaligtaan ang anumang daing. Nais kong ipanalangin ka ng partikular sa mga susunod na araw. Dahil dito, iwanan mo dito sa mga komento ang iyong pangalan at ang pangalan ng mga taong nangangailangan ng pagpapagaling. Isulat mo rin ang iyong kahilingan sa panalangin o kung nagsimula ng kumilos ang Diyos, iwanan ang iyong propetikong patotoo na nagpapahayag, naniniwala ako sa aking himala o binago na ng Diyos ang aking kapalaran. Gawin nating isang malaking dambana ng pananampalataya at patotoo ang mga komento sa bidyong ito. Nawa ay pagpalain ng Diyos ng mayaman at makapangyarihan ang iyong buhay, ang iyong kalusugan at ang iyong buong pamilya. Manatili sa kapayapaan ng Panginoong Hesus.